Umuusok ang aspalto ng barangay Mapagmalasakit nang matuklasan ni Alisa, twenty-four, ahenteng katatapos lang mag-deliver ng purified water, ang musmus na nakasalampak sa bitak-bitak na kalsada, mariing yakap ang kupas at gusgusing stuffed puppy. Nanginginig ang tuhod ng bata, parang palaging ibinabalik ng sikat ng araw ang luha sa mga pisngi niyang nangangapal sa alikabok. Tila nabutasan ng hangin sa pagitan nila. Sa paligid, nagkukumpulan ng tatlong tambay na nag-uukit ng kahoy, isang mag-ina na pauwi mula palengke, at dalawang kareristang late na sa trabaho pero hindi makausad dahil sa traffic na sinabugan ng silaw ng high noon. Walang kumikibo. Sinipat ni Alisa ang mineral bottle na reserba sana para sa sarili sa loob ng delivery van. Saglit siyang nag-aalangang pinagpawisan din siya. Pero nang marinig ang halos hingal na hikbing, "Tatay, tatay ko po." Kumilos ang di niya namamalayang kabutihang ugat sa dibdib. Lumuhod siya, inabot ang malamig-lamig pang tubig at marahang itinapat sa maputlang labi ng bata.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Inom ka muna, bunso. Anong pangalan mo? Tanaw niya ang napupunit na lalamunan sa bawat hikbi ng paslit, kaya tiniis niyang huwag ipagpilitan ang tanong. Pinisil niya muna ang balikat ng bata hanggang humalugpos ang unang lagok. Dahan-dahan, para bang naglalakad ang tubig sa tuyong ilog, sumandal ang bata sa tuhod niya. Sa wakas, natigil ang pag-alog ng tiyan. Lumapit ang tinderang nakadilaw na blouse. Inabot ang paypay. "Nawawala raw yung tatay," bulong nito. "Wala pa raw tubig mula kahapon," sabad ng isa. "Baka naman ginagawa niyo lang kami ng eksena," asik ni Tambay, pero sinaway siya ng karamihan. Hindi sila nagkaroon ng oras para magtalo dahil naliliitan sila sa bigat ng luha na nakikita nilang sumisirit sa pilat ng dust sa pisngi ng bata. Makalipas ang ilang lagok, humupa ang singhot ng batang nagpakilalang si Jello, limang taon, nakatira sa dulo ng creek. Hapon pa raw dumating ang ama, isang kargador sa pier na pumapasada ring trike kung walang barkong dumaong. Iniwan daw siya sa kapitbahay pero may nagsabing isinugod sa health center ang buntis ng misis ng kapitbahay kaya naiwan siyang nag-isa.
Pinilit daw niyang sundan ang trike ng tatay para magpasama sa paghahanap ng nawawalang paboritong tsinelas. Sa kasagsagan ng pagbagtas niya sa eskinita, nasabit ang tuhod sa bakal na nakalitaw, nadapa at bilang na ang hininga sa tindi ng init. Sa bawat hikbi, kumakalansing ang mumurahing barya sa bulsa niyang sintang kupos pa sa konsuelo. Nang marinig yun ni Alisa, parang tinahi sa kanyang balikat ang bigat ng sikat ng araw. "Hindi pwedeng dito ka lang, Jello. Mainit, delikado," mahina niyang sabi, parang kinakausap ang sariling hiya kung bakit hindi agad bumaba ng van kanina. Habang inaalayaan niya ang bata palayo sa gitna ng kalsada, lumapit ang dalawang pinakamalapit na kapitbahay. Inalok si Alisa ng malungkong na plastik upang maubos ng bata ang natitirang tubig. Hindi para ibuhos, kung hindi para ipanghilumos at pangligo sa nagbabalat na tuhod. May lumapit ding barangay tanod na ang unang tanong ay kung bakit may nagkukumpol at kung may karambola na naman. Nang makita ang pasa ng bata, nagsulat agad sa logbook at nagradio ng code Lost Child, possible dehydration, female civilian responded. Simula noon, parang may sumindi sa eksenang tila pang teleserye. May nagpa-picture, may nag-live, may nag-hashtag ng hashtag Water Angel sa social media. Kung hindi iyon ang iniintindi ni Alisa, hinawakan niya si Jello sa kamay, nilayo sa sikat, dinala sa lilim ng lumang karinderya at doon binigyan ng libreng lugaw ni na Aling Mercy. "Pahingi nga po ng konting sabaw," mahina pa rin ang boses ng bata. Kinuha ni Alisa ang sarili niyang lunchbox. Nilalaman nito'y dalawang pandesal, isang saging. Ibinigay niya kay Jello ang saging at kalahating monay. "Mamaya mo na to ubusin ha, hintayin natin si tatay." At tulad mang laging nangyayari pagka may naantig na kabutihang puso, kumandila ring nag-alay ang iba pa. May nag-abot ng laruang kotse, may nag-abot ng biskwit, may nagsabing ipaobrahin daw ang trike ng asawa para ihatid si Jello kung saan nila matatagpuan ang ama. Nagtagun. Nagtagun ho ng makasaklang sa ulab ng abalang lungsod ang buntong hininga ng pagsikat ng viral video. Isang street vendor ang nakakuha ng sandali nang ibinigay ni Alisa ang unang lagok ng tubig. Kita roon ang kumikislot na init sa hangin, ang pagpaling ng ulo ng bata at ang marahang pagdampi ng muso ng bote sa nangingilid na labi. Sa loob ng trenta minuto, libo na ang reaksyon. Sa isang oras, tinawagan na si Alisa ng kanyang supervisor. "Ma'am, ikaw ba to na nasa newsfeed? Ang galing mo!" Napanganga siya. Hindi naman niya inaakalang may kamera nang sumulpok sa gilid at lalong hindi niya inaakalang magiging issue kung bakit may batang umiiyak na walang mga social workers sa paligid.
"Balikan mo ko bukas, may padadalang reporter," dagdag pa ng boss. Sariwa pa ang saya sa boses, hindi alintana na binabagtas ni Alisa ang pagitan ng moral na tungkulin at chismis. Samantala, ang ama ni Jello na si Eddie halos maubos na ang pahuling takbo ng trike sa pier. Pumila pa siya ng oras para sa reseta ng ubo ng anak. Nagdesisyon pang kumain ng kaning lamig at tuyo sa kantina para makatipid at saka binalikan ang kalsada na akala niya'y tatahimik lang na yung tanghali. Pagdating niya sa eskinita, hindi pala traffic ng jeep o tortang sidewalk ang bubulaga sa kanya kundi tatlong van ng malalaking stasyon. May nakalawit na boom mic at umiikot na kamera na may nakatutok na lens sa mismong harap ng kanilang barong-barong. "Hinahanap ka raw po ng bata niyo," sigaw ng kapitbahay. Humampas ang kaba sa dibdib ni Eddie. Nilayuan niya agad ang trike at halos baklasin ang pinto ng kartong gate. Sa loob, nakasuot ng bagong sando si Jello, hawak pa rin ang stuffed puppy at nakangiting parang bagong gising sa masayang panaginip. Katabi niya si Alisa, may hawak pang extra bottle, habang sa gilid ay isang reporter ang kumakabig ng mic. "Sir Eddie, ano hong pakiramdam na kumalat sa social media ang pagkakaligtas ng inyong anak?" Napapaatras si Eddie, gusot ang mukha sa pagkakabigla. Hindi niya inaakala na yung simpleng paghahanap niya sa tsinelas ay hahantong sa tunog ng flash at tanong na, "Anong mensahe niyo sa Good Samaritan?" Pipikit siya sa kangiting pagod na pasasalamat. Paulit-ulitin man, hindi pa niya napapasalamatan ng lubos si Alisa. Maraming, maraming salamat sa inyo, ma'am," pautal niyang sabi. Sabay tingin sa anak na ngayon ay malinis na ang luha at may lumalabas pang sinok tanda ng pagbangon sa pag-iyak. "Kung di niyo siya pinainom, baka... Ewan ko kung anong nangyari." Nagsigawan ng media para makakuha ng mas magandang anggulo. "Sige po, harap kayo dito, kuya." At sa likod ng lente ay makikita ang mga kapitbahay na minsan ay mahiyain. Ngayon ay proud na idikit sa kamera ang simpleng pangalan ng barangay na ilang taon ding tinitingnang pinakamagulo sa distrito. Tinanong si Alisa kung bakit niya ginawa. "Tubig naman yun eh. Pero kung tutusin, pag ikaw yung nauhaw, mundo na yon." Kumislap ang luha ni Eddie. Inakap niya si Alisa na parang kapatid. Biglang may humiyaw na, "Group hug!" At sa kabila ng nakapiring na flash, pumasok sa frame ang barangay captain. Nag-abot ng Certificate of Appreciation na gawa sa kartolina at gold pen. May isa pang network na nag-abot ng maliit na sobre. Allowance daw ni Jello. Pero agad ipinasok ni Alisa sa palad ni Eddie at bulungan, "Pambili ng gamot at tsinelas ng bata." Nangingilid pa ang luha ni Eddie nang sumulpok si Jello. Kumapit sa laylayan ng polo ng ama at bulungan, "Tatay, di na po ako iiyak. May tubig na po tayo." Pumatak din ang luha ng lalaki, tulad ng patak ng pawis na naghalo sa alikabok ng tanghali. At kahit walang direktor, tila yumuko ang araw na nasinagan ng eksenang yun. Pinaghalo ang ginintuang sikat sa maliit na bote at sa basang pisngi ng bata.
Sa huli, matapos ang photo op at walang humpay na tanong, naglabas ang news van ang box na may tatlumpung galon ng drinking water at ilang kahon ng gatas, donasyon daw mula sa hindi nagpakilalang negosyante na antig sa viral clip. Dahan-dahang umusad ang kamera palayo. Iniwan ng mag-ama at si Alisa sa harap ng barong-barong habang sa background ay nagsisimula ng magbalot ang mga hulugang tindera. May nagpalakpak, may nagdasal na, "Salamat Lord," at may batang kapitbahay na humiling na ipasa ang stuffed puppy para mahagan din ng misa iyon. Ngunit ang pinakamatamis na pumunit sa tunog ng hapon ay nang magsigawan mula sa kalsada. "May libreng tubig po rito, basta magdala ng galon." Sa loob ng kalahating oras, nagmistulang water drive ang kalsada. Bawat isang galong dinidiretso nina Alisa at Eddie sa pila, tinatapal sa bitak ng komunidad ang dating tanikala ng init at pag-uurong sulong. At sa unti-unting paglayo ng Helda, naikwento ni Eddie kay Alisa na noon pa man ay gusto niyang magtayo ng maliit na water refilling station sa gilid ng bahay, pero kulang ate lagi sa puhunan. Ngumiti si Alisa, sabay taas ng tatlong daliri wari napipindot ng invisible calculator. Baka yan na yung sinasabi nilang domino effect. Isang bote, isang luha, isang lirato, tapos business plan na. Nagtatawanan sila at sa tapat ng kamera ng papalayong media crew ay nasipat ang tunay na balita. Hindi lang isang dramatic rescue, kundi seed money ng pag-asa, una ng konting luha at higit sa lahat, patak ng ginintuang tubig na pag-inipon ay kaya palang bumuo ng daluyan na magpapalamig sa buong barangay.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!